Sa pambihirang pagkakataon, babasagin na niya ang kanyang katahimikan eksklusibo. Ang pinag-uusapang character actor John Estrada. Handa nang sagutin punto por punto ang lahat ng mga kontrobersyang kanyang kinasangkutan. Sa kauna-unahang pagkakataon, handa ka na talagang magsalita.
Handa na ako, Miss Kay.
Walang preno ha sa mga tanong ko.
Well, siguro pipitik-pitik na ako. <laughs> Pero, pero, yeah.
Okay? So, ang kauna-unahan kong tanong sa'yo ay, bakit ka pa rin mukhang bata?
Nako! Just to answer your question, Miss Kay, siguro started from childhood, no? I was really, I had an active childhood.
Ah, ganon.
You know, uh, naging, uh, hindi alam ng marami to, pero naging Little League uh, baseball player ako sa lugar namin.
Wow! Tubong Isabela Basilan sa Mindanao si John. Bata pa lang namulat na siya sa sports gaya ng baseball at basketball na impluwensya daw ng kanyang sportsman din na ama. Yung dad mo rin ba ganyan?
Well, my dad used to play basketball. Ano siya, dun sa amin, medyo sikat siya ng basketball player. So medyo athletic din.
Ah.
Tapos my, uh, my grandfather, uh, he was the chief of police in our place. So ang laro naman niya, tennis talaga.
Ano ang sport mo today?
Today, I, I still play tennis, badminton, oh. golf.
Maaga ring nakitaan si John ng potensyal sa pag-aartista at nang magbinata. Sumali si John sa isang modeling search na contest sa Zamboanga na kanyang ipinanalo naman. Dito nagbukas ang pinto ng showbiz sa kanya. Paano ka napasok sa showbiz? Si Tito Dog ba ang naka...
So sure. Yes, of course. Yung isang friend ko na model, si Jay Heredia, niyaya si, Go, si Goma sa... Kasi alam namin, sobrang athletic din ni Goma eh. Tapos doon, pag sumasama kami kay Goma, nakita ako ni Douglas. Tapos yun, inofferan ako to, to join Palibhasa Lalaki.
Ayun.
Hinog na hinog ka na, ha? Sobra ka na nga sa hinog eh. Mabubulok ka na nga eh. Pangit na tingnan kung naglalaro pa tayo ng ganyan. Ano ka ba? Lamig!
Pag-amin ni John, madalas daw siyang mapagalitan noon sa set ng Palibhasa Lalaki. Hindi raw kasi siya marunong umarte.
Flower base kang tawag sa...
Bakit? Nakatayo ka lang doon?
Naalala ko yung assistant director namin, si Kuya Boyong Baison. You know, nasa headset siya, kausap niya si Mister Ed. Hindi ko alam to si Douglas kung bakit kumukuha ng mga bobong artista. <laughs> Kasi the word is bobo, ah. But of course, I was starting and mm. yun ginawa kong actually motivation yun na I have to strive harder.
Iba! Saktan niyo ako pero huwag niyo anak ko!
Tama na, tama na.
Gusto mo ba magpatawag ako ng pulis pag hindi ka tumigil?
Sige, wala akong pakialam! Itumaw ka!
Kalaunan, lumabas ang brilyo at galing ni John sa pag-arte. Matapos ang ilan pang mga proyekto, sa wakas, nabigyan siya ng mga bigating acting projects tulad ng Maalaala Mo Kaya
Balang araw! Hihigit pa siya sa inyong dalawa! King, baka alam ako, King! Wala akong ginagawang masama, hayop ka! Pag nakawala ako dito, papatayin kita, hayop ka!
at Calvento Files, The Movie, na nominate pa siya bilang Best Actor.
Tapang ka! Tita naman kasi akala ko si, si Goliath magaang lang eh.
Mapa-telebisyon man o pelikula, hindi lang ang talent ni John ang hinahangaan at nagmarka sa mga manonood. Maraming babae din ang nagtitilian sa kanyang angking karisma at pagkapogi. No wonder, maraming na-link kay John.
Bakit sa palagay mo habulin ka?
Honestly, Miss K, hindi ko rin alam kung ano yung term na habulin. Uh, I don't consider myself na habulin.
Hmm. Totoo ba yan?
Hindi talaga. Alam ko lang, medyo friendly ako.
Okay.
Friendly, uh, wala akong... Uh, uh, sa Tagalog, may term tayo dyan, yung parang uh, walang masamang tinapay sa akin.
May, may sasabihin sana ako sa'yo.
Ano?
Eh, I changed my mind.
Matapos ang tatlong dekada simula nang pumasok siya sa industriya ng pag-arte, hanggang ngayon aktibo pa rin si John at hindi kumukupas.
Ako pa sinisisi mo, Dingding? Ikaw itong konsinti na konsinti sa kanya?
Sino ba ang bumaril sa kanya? Hindi ba ikaw? Ikaw, tama na!
Ha?
Ano ba?
Hindi na ako magtataka kung bakit salot si Tanggol. Dahil ang pinagmanaan niya, eh salot din!
Sa kasalukuyan, napapanood siya sa teleseryeng Batang Quiapo.
Aga-aga, hindi mo kita yung mga mukha niyo.
Ginagampanan niya ang viral na karakter na si Rigor.
Pinoproblema mo siya, paano mo siya matatago sa akin? Sige, saktan mo ako! Alam niyong lahat, tama na yung ginawa ko!
What do you think of your role in Batang Quiapo? Parang okay lang, medyo kontra-kontra bida.
Yeah, yeah, of course. I mean, uh, pag artista ka naman, Miss K, you know, you, you, you welcome any role that the na ibibigay sa'yo, di ba?
Oo.
Basa o tuyo?
Basa.
Ako rin, mas gusto ko yung basa. <laughs> Mga best friends! Nako, eto na naman tayo. Kumusta kayo? Sana nasa mga mabuti kayong kalagayan. Alam niyo mga best friends, napaka-special.
Pero gusto ni John na mapalawak pa ang kanyang abilidad sa mundo naman ng social media.
Hindi, pero ang isa sa mga pinakapaborito.
Kaya pinasok na rin ng aktor ang pagbablog.
Hindi yan yung tinatanong ko!
Pero vlogging, pinasok mo na rin, ha?
Yeah, may nag-udyok sa akin. Honestly, uh, medyo pinagsisisihan ko rin because when YouTube was new, may nag-approach sa akin ng taga-YouTube talaga. This was back in the late nineties to, Miss K. Sana pala, kung alam ko lang na ganun pala kalakas kumita yung mga <laughs> ibang vlogger, sana kinol ko na yung dating inoferan ako ng YouTube.
Right.
Bukod sa pagiging celebrity, isa na ring certified negosyante si John ngayon. Sa susunod na buwan, magbubukas na sa publiko ang kanyang chopper at plane rental services.
I heard Fly Manila, no? Fly Manila is, ano ba yon?
Yes, yes, Miss Kay. Oh.
Parang kung lalo na ngayon, panahon ng kampanya na.
What? Yeah, well, yung Fly Manila, launch namin po sa September.
Oo.
Well, it's, it's just, uh, in layman's terms, it's just you can rent uh, planes and choppers from us.
Oo.
Ang ginawa namin to just to give chance to to everyone to get to ano, rent uh, the experience.
Oo. Oo. Yes. The experience.
Sa gitna naman ng kanyang hectic schedule, sinisigurado niya na nagagampanan pa rin niya ang pinaka-importanteng papel daw niya sa buhay. At yun ay ang pagiging ama sa kanyang mga anak.
What's your secret as a father? May secret ka, may formula ka.
Well, I, I don't think I have, I don't think I have a secret or a formula, Miss Kay. Eh. Kasi I have four girls now. Akala ko maging strict ako, but hindi pala.
Okay.
Mas, mas, uh, oh, habang tumatanda yung mga anak ko, nag-iiba yung ano ng tatay.
So, mm,
Eh.
oo.
Parang intindihin mo na lang yan, ganun talaga. Pinagdaanan mo rin naman yan, di ba?
Ang iba pang mga maaanghang na sagot ni John Estrada sa mga kontrobersyang ibinabato sa kanya.
So, pinagsisisihan mo ba yung ginawa mo na yun? Babalikan mo pa ba?
Walang bibitiw dahil susunod na ang mga revelasyon pa ni John Estrada, abangan sa pagbabalik ng Rated Korina.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro.
Sa plane crash, ano naman kinalaman ng barbell sa pagkamatay niya? Sa plane crash pala namatay.
Sa bigat ng mga dala niyang mga barbell, kaya hindi nakayanan ng aeroplano, kaya nag-dive ang aeroplano, sumabog!
Sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaanan sa karera, sa buhay pamilya at sa pag-ibig, nananatiling positibo ang pananaw ni John. At dahil hindi na siya bumabata, ang top priority daw niya ngayon ay ang kanyang kalusugan.
Mental state, your emotional state, you're in a good place?
I- I'll probably say stable, but I'm still learning every single day. Uh, alam ko may edad na ako, but, you know, I mean, hindi rin ako naniniwala doon na medyo may edad ka na alam mo na lahat.
Hi guys, I'm here in my second home, E W Villa Medica.
Para mapangalagaan ang kanyang health, twenty twenty-two nang subukan ni John ang teknolohiya ng paggamit ng stem cell. Isa ang E W Villa Medica sa nangunguna hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo sa pagbibigay ng dekalibre at lehitimo na stem cell treatment.
Ano nakakumbinsi sa'yo na mag-stem cell?
Galing. Ang dami na ko nang na, na, naririnig. It does really good to a uh, human being's body. I think what convinced me is yung testimonies ng ibang tao.
Ayon sa regenerative medicine expert na si Doctor Jose Paulo Santos, ang stem cell ang pinakamaliit na selula ng ating katawan. May kakayahan itong mag-regenerate o magpadami. Sa tulong nito, kayang mapalitan ang mga bulok, sira o kaya'y depektibong mga stem cell sa ating katawan na madalas na pinanggagalingan ng kung ano-anong sakit.
Lahat tayo may taglay na stem cell. Isa lang naman ang trabaho ng stem cell at ito ay pang-repair. Habang tumatanda tayo, unti-unti naman itong nababawasan. ten percent lang po ay karne at
Dagdag pa ni Doctor Santos, maraming pwedeng pagkunan ng stem cell.
uh, pwede natin uh, pagkuhanan sa ating mga taba, no? So, pwede po yun, no? Merong iba kasi, halimbawa, after the liposuction, ipaprocess yung fats at makukuha yung stem cell. Pwede rin po sa ating peripheral blood or sa ating dugo. At ang pinakahuli at ang uh, ginagawa lang sa mga malalaking ospital ay yung tinatawag nating bone marrow o yung bulalo ng tao, no? So, ito lang din ang bukod tanging stem cell na pwedeng gamitin para sa mga uh, cancer patients, particularly cancer sa dugo.
Bukod sa mga doktor, maging sa Batikano ay suportado rin sa benepisyong naidudulot ng stem cell. Ang dating Santo Papa na si Pope Benedict the sixteenth naniniwala sa malahimalang katangian ng stem cell therapy. Pero ano nga ba ang benepisyo ng stem cell sa ating katawan?
Sa teorya nito, pagka nagbibigay tayo ng mga stem cells sa ating katawan or dinadagdagan natin yung nababawasang stem cells sa atin, ay nababawasan natin yung mga sintomas ng ating mga sakit dulot ng pag-edad, or may iba ay napapagaling. Uh, at yung iba, no, kinagandahan nagiging preventive, At yung iba, gumaganda din at pumopogi at gumaganda ang kanilang mga kutis.
May ilan na ring mga kilalang personalidad ang sumubok nito, gaya nina Christina Gonzalez Romualdez, mag-asawang Troy Montero at Aubrey Miles, at maging ang inyong lingkod, sumailalim na rin sa stem cell therapy. Kwento ni John, simula raw nang subukan niya ang stem cell treatment, napansin niya ang malaking pagbabago sa kanyang panlabas na itsura at lalo na sa panloob na pangangatawan.
Ano yung naramdaman mong effect sa'yo?
Puwera biro, before nag-stem cell ako, I was like feeling my age already. I'm in my fifties, early fifties. So, medyo minsan sluggish ka. Pero nung nag-stem cell ako, wala eh. Kahit na four or five <laughs> hours sleep.
Correct, correct. Oo, kaya mo na.
Pag sinabing kayang-kaya talaga.
Oo, oo.
So, so yung pagka-active ko nung probably ten years ago, fifteen years ago, bumalik.
I have to attest. Kasi ganun din ang effect sa akin.
Mm-hmm.
Yung energy, no? Pareho po kaming um, uh, ambassadors of Villa Medica, no?
Yes, yes, yes.
And I love uh, advocating, talking about health and what new technology brings.
Right. Right. Also regenerates your yung skin tissues eh.
Oo.
So medyo yung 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 skin mo medyo bumanat.
Yes. Oo. So, masakit ba para sa'yo?
Kasi ang dami ko nakakausap. Ang takot nila yung downtime and the procedure.
Mm.
Mas masakit pa po kumuha ng dugo. For me, ha, Miss Kay, ha, kasi hindi naman ako sobrang takot sa sa makarayom.
Yes.
Pero ako, mas nasaktan pa ako sa pag kinuha ko ng dugo kaysa yung sa procedure ng stem cell.
Oo. Right, right.
Walang, tsaka walang downtime. Pagkatapos mo, alis ka na.
Yes.
After what? fifteen minutes, you're done.
Right. So, pinagsisisihan mo ba yung ginawa mo na yun? Natin.
Absolutely one million percent no.
Oo. Babalikan mo pa ba?
Oh, definitely.
Hmm.
Walang kay, walang, hindi ko na kailangan mag-isip.
How do you see yourself ten years from now? What kind of John are you going to be?
Well, I'll be in my sixties, but marami din naman akong nakitang mga kaibigan ko na nasa sixties na but still active. But of course, how I wish na ganun din ako. Tahimik, tahimik na.
Oh.
<laughs> Tahimik na.
<laughs> Siguro naman, ano?
Buhay-buhay natin. Yeah, yeah, yeah.
Oo. So ano naman ang masasabi mo? To what do you owe it all?
Well, of course, uh, of course, syempre, aside from prayer, <laughs> syempre, Miss Kay, no?
Yes.
But yeah, uh, I think personally, uh, of course, sa health ko, na salamat sa Diyos, medyo okay pa yung health ko. And of course, I have to really give it to, you know, uh, E W uh, Villa Medica for, for the stem cell. I, I really truly believe na uh, mas lalo akong nagagawa ko yung mga bagay ngayon, especially when it comes to uh, sports, maging athletic. For that, I'm, I'm really, really grateful. Uh, for me, I really believe health is wealth.
Ay!
Para kay John, wala siyang pakialam kung anumang kontrobersya o issue ang idikit sa kanyang pangalan. Dahil ang pinakamahalaga sa kanya sa ngayon, peace of mind at pangalagaan ng kanyang kalusugan, hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang mga mahal sa buhay.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.